Mga balitang pambansa.
Senior citizen.
Hindi raw natatakot si Vice President Sara Duterte sa plano ng Department of Justice o D O J na pag-aralan ang pagsasampa ng reklamo laban sa kanya. Kaugnay pa rin yan sa mga birada niya laban sa Administrasyong Marcos. Ayon kay V P Sara, siyang vice-presidente at hindi siya magtatago o pupunta sa kung saan man. Handa rin daw siyang sumalang sa neuropsychiatric exam para mabura ang agam-agam ng mga kritiko tungkol sa kanyang mental health. Pero kasabay naman yan, hinamon din niya mga tatakbong mambabatas na magkaroon ng drug test. Samantala, kasama naman daw o kakasa ang ilang kongresista sa hamon ni V P Sara na magkaroon ng drug test. Pero bilang kapalit daw, dapat ay manumpa at tumestigo rin ang vice-presidente sa hearing ng Kamara tungkol sa maling paggamit ng pondo ng kanyang opisina. Ayon kay House Assistant Minority Leader Zia Alonto Adiong, willing daw sila sa schedule ng kanilang drug test pero wala pang tugon ng vice-presidente sa kanilang kondisyon. Samantala, tutugisin na rin ng Commission on Elections o COMELEC ang mga troll sa social media ngayong papalapit na halalan. Ang babala ng COMELEC, bukod sa TikTok, mahigpit ding ipagbabawal ang paggamit ng mga troll farm sa mga tatakbong kandidato sa twenty twenty-five midterm elections.
Eh, ganon?
Ako ay uh, talagang uh, very uh, curious pa paano nila ito gagawin, baby, ano? Hmm, sa dami ng trolls. Ayon po sa komisyon, kasi madali magsalita na, di ba? Bawal kayo. Pero paano?
Tama.
Nagkalat sila. Ayon po sa komisyon, makikipag-ugnayan sila sa National Bureau of Investigation o N B I at Philippine National Police o P N P na masawata ang mga troll maging ang mga troll farm.
Tama na naman. Sample, sample.
No, no, nanghihingi na ng sample si Big Boy dito. Sa iba pang mga balita, mga kapatid, pansamantala namang ipinahinto ng Korte Suprema ang COMELEC resolution na nagbabawal sa mga tinanggal ng ombudsman sa serbisyo na makatakbo ulit sa halalan. Binigyan ng sampung araw ng Korte Suprema ang komisyon na magkomento sa inilabas na Temporary Restraining Order o T R O. Nag-ugat ang desisyon sa dalawang magkasabay na petisyon na inihain ng dalawang dating opisyal na gustong ipawalang bisa ang resolusyon ng COMELEC. Ang giit nila, magiging epektibo lamang dapat ang nasabing kautusan kapag final na at exec- executory ang desisyon ng ombudsman. Ayun na sinasabi ng aking partner kahapon, di ba? Pupwede pang makatakbo ang sino man hanggat hindi pa final at executory.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.